Ang tunay na sundalo ay masasabi mong mandirigma hindi dahil palagi siyang nananalo sa laban, kundi dahil palagi siyang lumalaban. Nagiging malakas kapag pinanghihinaan ang lahat. Nagiging magiting kapag natatakot ang karamihan. At higit sa lahat, marunong magpakababa kapag siya'y nagtatagumpay. Bakit niyo ako pararangalan samantalang ginagawa ko lang ang trabaho ko? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong ginugol ang buong buhay sa paglilingkod, iniligtas ang kanyang bayan sa banta ng mga sakuna, pinangunahan ng hukbo laban sa mga kaaway, at inusig ang mga nagkakasala. Ngunit sa panahon ng tagumpay, ni hindi man lang nasilaw sa ningning ng karangalan o katanyagan, dahil hindi mo kailangan magpakadakila para makagawa ka ng dakilang mga bagay. Ang kwento ni Brigadier General Rafael Crame E. Perez de Tagle, o yung tinaguriang bilang kauna-unahang Pilipino na naging pinakamataas na pinuno ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, ang Philippine Constabulary. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Rafael Crame ay isinilang noong 2 ng Oktubre taong 1863 kay Rafael Maria de Crame at Maria Perez de Tagle. Ang kanyang tatay ay isang opisyal ng Spanish Army dito sa Pilipinas, samantalang ang kanyang lolo naman na si Joaquin Rafael de Crame ay naging gobernador general ng Pilipinas noong taong 1835. Siya ay tubong probinsya ng Malabon na ngayon ay bahagi na ng Maynila. Nag-aral siya sa Ateneo de Manila at pagkatapos, pumasok na kagad siya sa Spanish Military Academy noong taong 1879 sa edad na 16 na taong gulang lamang at nakagraduate siya dito sa edad na 18. Ipinasok siya bilang opisyal ng Administrasyon de Hacienda Publica at nasa serbisyo pa siya noong pumutok ang rebolusyon noong taong 1896 sa pangunguna ni Andres Bonifacio. Ngunit nagwakas lang ang buhay sa kapwa niya Pilipino. Si Rafael Crame ay naging bahagi naman ng Battalion Volunteers na inorganisa ng Spanish Army at nagsimula sa private patungong corporal at sarhento. Mabilis na tumaas ang ranggo niya sa loob lamang ng 2 taon, simula 1896 hanggang 1898.